Isa sa mga pagsamba at pananampalataya sa Allah. Ang mga pagsamba at pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala ay siya ang pinakapuno sa mga layunin kung bakit ang tao ay nilikha ng Allah. Sinabi ng Allah sa banal na Quran sa Surah Az-Zariyat chapter number 51 verse number 56 na kanyang sinabi, "Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun." Nang kahulugan ay hindi ko nilikha ang mga jins at ang mga tao, kundi upang ako ay sambahin lamang. Ganon din sa Surah Bani Israel chapter 16 verse 23 na kanyang sinabi, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Ang kahulugan ay at ipinag-utos ng inyong Panginoon na wala kayong sasambahin maliban sa Kanya. At kanya ring sinabi sa Surah An-Nisa chapter 4 verse 36, "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an." Ang kahulugan ay sambahin ng Allah at huwag siyang itambal kanino man. Meron ding hadith mula sa salaysay ni Muadh bin Jabal radiyallahu anhu na kanyang sinabi, minsan siya ay nakasakay o minsan ang propeta ay nakasakay ng asno at si Muadh ay nakaangkas sa kanyang likuran. At sinabi sa kanya ng mahal na propeta, "O Muadh, alam mo ba kung ano ang karapatan ng Diyos sa kanyang alipin? At ano rin ang karapatan ng alipin sa Diyos?" Ang aking sagot ay ang Allah at ang kanyang sugo ang labis na nakakaalam. Siya ay nagpatuloy at kanyang sinabi, ang karapatan ng Allah sa kanyang alipin ay upang siya ay sambahin nag-iisa at huwag siyang bigyan ng katambal kailanman. Ang karapatan ng alipin sa Allah ay huwag parusahan ng sinumang taong hindi nagtatambal sa kanya. Sinabi rin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Surah Al-Jinn verse 18, "Wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada." Ang kahulugan ay ang mga muski ay para sa Allah lamang. Kaya huwag manalangin na may katambal sa Allah. Mula sa taludtod na ito ay maliwanag na karapat-dapat sa atin na manalangin direkta sa Allah lamang. At mahigpit na ipinagbabawal na tayo ay kumuha ng kahalili o maghirang ng tao o propeta o santo o anghel bilang tagapamagitan sa atin upang tayo ay ipanalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon din ang mga pag-aalay ay karapat-dapat na iyon ay para sa Allah lamang. Ang mahal na propeta Muhammad sumakanya nawa ang kapayapaan ay kanyang sinabi, ang taong nananalangin sa iba bilang karibal ng Allah at abutan ng kamatayan sa ganoong katayuan ay itatapon sa impyerno.
Sinabi rin ng Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, na ang sinuman ang mamatay na hindi siya nagtatambal sa pagsamba sa Allah ay makakapasok sa paraiso. Mga minamahal naming tagapakinig, ang mga nabanggit natin ay ang tatlong sangkap kung paano natin makikilala ang paniniwala sa pagkaiisa ng Allah sa kanyang pagkapanginoon, pagkaisa sa kanyang mga pangalan at katangian, at pagkaisa sa mga pagsamba sa kanya. Alhamdulillah, ang susunod nating tatalakay ay ang kahulugan ng La ilaha illallah. Na ang kahulugan ay walang Diyos na karapat dapat sambahin maliban sa nag-iisang tunay na Diyos. Ang La ilaha illallah ay siya ang mensahe at katuruang ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng kanyang sugo at propeta. Mula kay Propeta Noe, Propeta Enoch, Propeta Abraham, kay Propeta Ismail, kay Isaac, kay Jacob, at ang mga propetang mula sa angkan ni Jacob o angkan ng Israel. Kasama dito sina Propeta Moises, Propeta Aaron, si David, si Solomon, hanggang kay Propeta Zacarias, Juan Bautista, at Propeta Jesus at Muhammad sa angkan ni Propeta Ismail, sumakanilang lahat nawa ang kapayapaan. Mga kapatid, mula sa banal na Quran sa Surah An-Nahl, chapter 16 verse 36, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi,
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
ang kahulugan ay katotohanan. Kami ay nagpadala ng mga sugo sa bawat nasyon upang ipamahayag ang pagsamba sa nag-iisang tunay na Diyos at umiwas sa takot o umiwas sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Maliwanag mula sa taludtod na ito sa banal na Quran na sumasaksi na ang mga mensahe at mga katuruang dala ng mga naunang propeta mula kay Noe hanggang sa panahon ni Jesus at Muhammad, sumakanilang lahat nawa ang kapayapaan, ay walang iba kundi ang la ilaha illallah. Ang mga Hudyong Arabo at ang mga Kristiyanong Arabo at ang mga Muslim ay silang lahat ay binibigkas ang la ilaha illallah. Walang Kristiyanong tunay na Kristiyano na hindi naniniwala sa la ilaha illallah. Paniniwala na ang Diyos ay iisa. Sa makatuwid, ang mga Hudyo, ang mga Kristiyano at ang mga Muslim ay nagkaisa sa paniniwala sa la ilaha illallah. Ito ang paniniwala sa pagkaiisa ng tunay na Diyos. Sinabi ng Allah sa banal na Quran sa Suratul Hajj, Kabanata 22 verse 62.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Ang kahulugan ay iyan ay dahil ang Allah ay siya ang katotohanan at anuman ang kanilang tinatawagan maliban sa Kanya ay kasinungalingan.
Katotohanan, ang Allah ang lubos na mataas at lubos na dakila. Mula sa taludtod na ito, mga kapatid, ay malinaw na nagpapatnubay sa atin upang sumamba sa katotohanan at dapat na tuklasin ang katotohanan at gamitin mabuti ang ating pag-iisip upang tayo ay makasiguro na ang tinatawagan natin sa ating mga pagsamba sa araw at gabi na walang kasamang pagtatambal ay ang nag-isang tunay na Diyos. Iwasan natin na maging kasama sa mga taong naniniwala na ang Diyos daw ay may asawa at mga anak. O di kaya ay maniwala sa kanilang mga paniniwala na tipunin o pagsamahin ang mga Diyos-Diyusan nila sa iisang persona o iisang paniniwala o paniniwala maliban sa nag-iisang tunay na Diyos. O paniniwala, mga kapatid, sa isang Diyos ayon sa kanilang pansariling bersyon kung paano nila kinikilala ang Diyos. Mga kapatid, ang mga paniniwalang ito o paniniwala maliban sa nag-isang tunay na Diyos ay puro kasinungalingan at napakalaking kalapastanganan sa Diyos na siya ay bigyan ng asawa at pagkalooban ng anak. Dahil kung titingnan natin ang kapaligiran sa kasalukuyan, ay makikita natin, mga kapatid, na ang daigdig sa ngayon ay punong-puno ng mga iba't ibang uri ng relihiyon at ibang-ibang paniniwala sa Diyos. Merong mga Judaismo, Budismo, Confucianismo, Hinduismo, Kristyanismo, at marami pang mga relihiyon na silang lahat ay tinatag ng tao, maliban sa relihiyong Islam na ang Diyos ni Moises at Diyos ni Jesus at Diyos ni Muhammad, sumakanilang lahat nawa ang kapayapaan ang nagtatag sa relihiyong Islam. Subalit kung tatanungin natin ang bawat isa sa mga relihiyong ito tungkol sa kanilang mga paniniwala sa Diyos, ay tiyak ang sasabihin nilang lahat ay sila ay naniniwala at sumasampalataya sa iisang Diyos. Subalit ang katanungan dito ay sa anong pamamaraan ang kanilang paniniwala sa pagkaiisa ng Diyos. Iyon ba ay paniniwalang kasing tulad sa paniniwala at katuruan ng mga sinaunang panahon na sila ay naniniwala sa mga alamat ng mga Diyos-Diyusan? Paniniwala sa tinatawag na Doctrine of Divine Trinity na pinagkaisa nila ang tatlong Diyos sa iisang persona. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagsabi mula sa banal na Quran, ang Surah As-Sad, chapter 36, verse number 5. Aja'ala al-alihata ilahan wahidan, inna hadha la shay'un ujab. Ang kahulugan ay kung ginawa niya ang mga Diyos-Diyusan sa iisang Diyos, katotohanan, ito ay bagay.